Sobra na ang gulo sa Gaza Strip. Maraming Hamas ang nahuli. Ilang sundalo ng IDF ang napatay. Tatlong hostage ang hindi sinasadyang napaslang. Dire-diretso ang plano na bombahan ng tubig dagat ang mga kuweba. Subalit ang gulo ay hindi lamang nakapaloob sa teritoryo. Dahil may balitang lumabas kamakailan lang na nagdulot ng matinding takot sa mga opisyal ng Hamas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa kung anong dahilan, dali-dali ang nag-alisan ng mga pinuno ng grupo paalis ng QATAR. Iniwan ang mga pamilya at pinatay ang kanilang mga cellphones. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Parami ng parami ang mga sibilyang napapatay at mga nawawala ng pag-asang makaligtas sa labanan. Daan-daang mga sundalo mula sa magkabilang panig ang napaslang, kung hindi sa harapang barilan, ay sa mga Israeli airstrike o Hamas rocket fires. Ang update noong ika-11 ng Disyembre, ibinalita sa Reuters na ayon sa Gaza Health Ministry, umabot na ng 18,000 mga Palestinians ang napatay sa Gaza. Ang magkalaban ay nagtuturuan kung sino ang tunay na may kasalanan. Kanino ka man panig, sa Israel o sa Hamas, ang buhay ng mga nadamay ay hindi na muling maibabalik pa. Kahit sino sa dalawa ang manalo sa digmaan, yan ay kung mayroong mananalo. May isang balita na tila ba tumakot sa mga matatapang na pinuno ng Hamas na handang magmartir para sa kanilang adhikain. Pahayag na tumulak sa liderato na iwanan ang kanilang pamilya sa QATAR at lumipat sa ibang bansa. Marami ang nagtatanong kung bakit yung mga matataas na opisyal katulad nina Ismail Haniyeh, Musa Abu Marzouk at Khalid Mashal ay naninirahan sa teritoryo ng QATAR. Ang sagot ay mababatid kung babalik ang isa, ilang taon na ang nakararaan. Taong 2012 nang pinahayag ng Israel National News na inilipat ng Hamas ang kanilang himpilan sa QATAR. Bagamat itinalaga ang mga miyembro ng grupo bilang mga terorista, bukas palad itong tinanggap ng pamahalaan at doon nagbukas ng kanilang himpilan. Mula noon, naging tahanan ito ng mga pinuno ng grupo at namayagpag dahil sa proteksyong natatanggap ng grupo mula sa gitnang silangan.
Bagamat ang Qatar ay kaalyado ng Amerika at ng iba pang bansa sa kanluran, kaalyado rin ito ng mga taga-gitnang silangan na may galit sa Estados Unidos, katulad ng Taliban, Iran at syempre ng Hamas. Kung titignan, maganda ito para sa Qatar. Bakit kamo? Ayon sa WION News, ito ay ginawa ng Qatar upang ipalaganap ang impluwensya at kapangyarihan ng kanilang gobyerno, hindi lamang sa Middle East, pati sa buong mundo. Aakit ito sa mga investors at lalaki ang papasok na pera sa teritoryo at uunlad ang pamahalaan. Mantsakin mo, kakampi nila ang lahat ng mga makapangyarihang bansa. Ibig sabihin, walang kakalaban sa kanila. Kung matatandaan, nag-host pa ito ng FIFA World Cup noong taong 2022. Pero hindi lamang politikal ang ipinakita nitong suporta sa Hamas, pati rin pinansyal. Kaya naman malakas ang loob ng grupo na magpugad sa Qatar. Sinabi rin sa Hindustan na ang tatlong matataas na pinuno ng Hamas na may yamang pinagsamang 11 bilyong dolyares ay namumuhay ng marangya sa Qatar. Hindi lang yung mga pinuno, pati rin ang kanilang mga pamilya, asawa, mga anak at mga apo. Kumpiyansa ang grupo na ligtas sila dahil sa malabakal na proteksyon mula sa gobyerno ng Qatar. Iyon ang akala nila. Inulat sa NDTV na may plano ang Israel na hanapin, huntingin at patayin ang mga pinuno ng grupo pagtapos ng giyera sa Gaza. Sinabi rin ito sa The New Arab pagpasok ng buwan ng Disyembre ngayong 2023 na nangako nga ang Shin Bet na hanapin ng Hamas sa Lebanon, sa Turkey at kahit pa sa Qatar. Banta na hindi maaaring ipagsawalang bahala. Kamakailan lang inulat sa mga pahayagan katulad ng The Sun na ang mga pinuno ng Hamas ay nataranta at lumisan paalis ng Qatar. Pati rin ang senior Hamas military leader na si Saleh al-Aruri ay sinasabing lumisan paalis ng Lebanon at lumipat sa bansang Turkiye. Hindi na rin tumatanggap ng tawag sa kanilang cellphone sa mga ito. Pero bakit kaya kung protektado sila ng Qatari government? Ayon sa ulat, nagbabala ang Qatar sa pamunuan ng Hamas na hindi na nila mabibigyan ng proteksyon ng mga pinuno nito. Inulat din sa The Messenger na biglaan ngang lumisan paalis ng Qatar ang mga pinuno ng grupo at i-disconnect pati ang kanilang mga cellphones. Ayon sa ulat, hahanapin sila ng Mossad kahit saan sila magtago, sa Gaza, sa West Bank, sa Lebanon at kahit sa Turkiye. Pero hindi alam ngayon kung saan ang destinasyon ng mga nito o saan lilipat. Marahil, hindi natin alam. Pero siguradong alam ng Mossad.
Bakit natakot ang pamunuan ng Hamas? Ang proteksyon ng Qatar sa Hamas ay tila bakal na panangga na kahit anong bansa ay hindi kayang gibain. Totoo na hindi maaaring gibain, pero papaano kung ang Qatar mismo ang magtanggal ng panangga? Binalita ng Al Jazeera na bago matapos ang buwan ng Nobyembre, nagkaroon ng pagpupulong ang pinuno ng Shin Bet, pinuno ng CIA at ministro ng Qatar upang pag-usapan ang karagdagang ceasefire sa Gaza Strip. Matapos ang pag-uusap, hindi lamang ceasefire nangyari, nagkaroon din ng aregluhan sa mga hostages. Pero may mga naniniwala na hindi lamang ito ang pinag-usapan ng tatlo. Dahil nga naman bakit kailangan pa ang dalawang pinakamalaking grupo ng espiya sa buong mundo ang nakikipag-areglo ng tigil putukan. Matapos ang 2 linggo, doon lumabas ang balita na nagsialisan bigla ang liderato ng Hamas paalis ng Qatar. Kaila sa marami na maaaring protektado sila ng Qatar, pero ito ay depende kung sino ang hahunting. Kilala ang Mossad sa may pinakamaimpluwensyang grupo ng espiya kasunod ng CIA. Mantyakin mo kung ang dalawang grupo ang magsanib puwersa upang hanapin ang mga pinuno. Isa itong napakalaking peligro. At ganun nga ang inulat sa iNews na ayon sa isang CIA analyst, tutulungan ng CIA ang Israel na paslangin ang mga pinuno ng Hamas. Pero ang tanong ay, dapat ba silang mabahala sa banta? At mayroon na ba itong nagawa na dapat katakutan? Taong 1965, nahanap at pinaslang ng Mossad ang Butcher ng Riga na nagpapatay sa mga 30,000 mga Hudyo sa Latvia. Taong 1972, sa Operation Wrath of God, pinaslang ng Mossad ang ilang miyembro ng Fatah at ng Palestine Liberation Organization sa Europa. 1980, pinaslang ng Mossad si El Mashad, scientist sa Iraq Nuclear Reactor. 1995, si Fatih Shakaki, founder ng Islamic Jihad. 2004, si Izz el-Din Sheikh Khalil, isang senior leader ng Hamas. 2008, si Imad Mughniyeh, isang opisyal ng Hezbollah. 2018, si Aziz Azbar, isang scientist sa Syria, at marami pang iba. Mayroong 7,000 mga miyembro ang Mossad, karamihan ay mga elite force military personnel, high-end computer experts na may mga makabagong kagamitan at sopistikadong sandata. Bukod dyan, ang mga batikang miyembro nito ay nakapwesto na sa iba't ibang bansa, lalo na sa gitnang silangan. Mga nagpapanggap na miyembro ng lipunan, may katungkulan sa bayan, may pwesto sa pamahalaan, palaging handa sa oras na sila ay kinakailangan.
Batay sa Mideast Monitor, kamakailan lang napag-alaman ng pamahalaan sa Turkiye na mayroon mga 56 na operatiba ng Mossad ang nasa bansa. Ilan lamang ito sa mga pinaghihinalaang libo-libong miyembro ng Mossad na nagkalat sa buong Middle East. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nag-aalinlangan ang mga pinuno ng Hamas na permanenteng tumira sa bansang Turkiye. Paano naman sa Iran? Hindi ba ito ang bansang sumusuporta sa grupo? Sinabi sa Iran Wire na kinatatakot ng Islamic Republic ng Iran ang mga gawain ng Mossad. Bakit kamo? Taong 2020, pinaslang ng dalawang Israeli operatives ang pangalawa sa pinuno ng Al-Qaeda na si Abdullah Ahmed Abdullah at ang kanyang anak na babae na bilas ni Osama bin Laden. At ang nakagigimbal sa naganapay, ginawa ito sa mismong kapital ng Iran. Bukod dyan, napag-alaman ng pamahalaan doon na isang opisyal ng Iran Intelligence Ministry ay isa palang espiya ng Mossad. Biruin mo, pati opisyal ng pamahalaan sa Iran ay miyembro din ng Mossad. Kaya taong 2021, nagbabala ang dating ministro na si Ali Yunesi na napasok na ng mga Israeli ang bansa nila at dapat matakot ang mga opisyal ng Islamic Republic sa gawain ng grupo. Sa madaling salita, mas panganib ang buhay ng Hamas kung sa Iran sila maninirahan. Sa kasalukuyan, hindi isinapubliko kung saang bansa lilipat ang mga bilyonaryong pinuno at hindi na rin tumatanggap ng tawag sa kanilang mga cellphones para hindi matrack ng Mossad ang kanilang kilos. Marahil sa hinaharap, lalabas na lang ang balita na isa-isang naaksidente ang mga pinuno ng grupo. Siguro nadulas at nahulog sa hagdan o bigla na lang inatake sa puso. Mga paraan ng Mossad na kung bakit ito kinatatakutan sa buong gitnang silangan. Anong aral ang mapupulot dito? Ang karahasan ay mahirap pigilin, para bang kalawang na kung bumungad ay tiyak na hindi titigil. Anumang tibay ng bakal kapag kinalawang ay wala itong kalaban-laban. Kaya nagsimula man ang gulo sa Gaza, hindi masasabi na ito ay mapipigil pa. Saan man magtago ang mga pinuno ng digmaan, sa Turkiye o sa Qatar, walang alinlangan, nasusundan sila ng kanilang kamatayan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.